So, meron tayo ditong paa ng manok. Ayan, in-slice ko na siya. Ay, hindi pala. Pinukpok ko siya diyan sa mga kanyang ano. Ayan. Lulutuin natin itong adobo. Let's go! So, meron ako ditong sibuyas. Meron ako ditong bawang. So, magsimula tayo. Lagyan natin ng bawang. Yeah. Sibuyas.
Pero oras sa tingin mo?
Eh!
Sabagay seven, no?
So, lagyan na natin siya ng toyo. Kasi adobo. Hindi kompletong adobo pag walang toyo. Suka.
Siguro pagod sa school, no?
So, yan. In-add ko na siya ng water. Nilagay ko na yung paminta. So, ngayon, papakulan na lang natin siya. Takpan muna natin. Takpan natin. Oh, sarap. So, ito yung adobo. Nothing special. Ayan. Natural na adobo lang. Ginisa, may toyo, may suka. Adobo lang talaga siya. Ayan. So, palalambutin ko lang siya mabuti para mas masarap yung kainan natin yan. So, yan ang aming ulam. Adobong paa ng manok. So, ayan. Hindi ko din siya, hindi ko siya nilagyan ng sili kasi nga, yung mga ibang kakain nito ay hindi mahilig sa sili. So, ako lang yung mahilig sa sili. So, ayan. Yung akin na lang lalagyan ko mamaya. Diba? So, ayan, luto na ang aming paa ng manok. So, ayan, nilagyan ko na ng sili kasi binawas ko na yung mga hindi kumakain. Binawasan ko na. So, ayan na ang aming ulam. Yummy. Mm-hmm.